Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Mayo 7, 2025. Sa araw na ito, ang kalangitan ay tila bumubulong sa iyo upang pansamantalang huminto at magnilay sa kahanga-hangang paglalakbay na iyong tinahak. Ang iyong matatag na likas at kahanga-hangang mga tagumpay ay maaaring madalas na natatabunan ng pagdududa sa sarili, ngunit ang araw na ito ay nagtataglay ng kakaibang mahika. Yakapin ang enerhiya ng araw na ito, kung saan ang pagdiriwang at ang simbolismo ng maringal na korona ay nag-aanyaya sa iyo na parangalan ang iyong paglago. Sa paglalakbay mo sa araw na ito, isaalang-alang kung paano ang pakiramdam ng pagkahumaling sa mga panlabas na presyon ay maaaring magpalabo ng iyong paghatol. Sa mga sandali ng kawalang katiyakan, ilipat ang iyong pokus sa likas na mundo sa iyong paligid, hinahayaan ang kagandahan at katahimikan nito na ipaalala sa iyo ang iyong tunay na lakas. Ang kalikasan ay may paraan hindi lamang upang iangkla ka, kundi upang ibunyag din ang lalim ng iyong panloob na lakas. Maglaan ng oras upang lumabas at kumonekta sa lupa sa ilalim ng iyong mga paa. Damhin ang banayad na simoy habang ito ay bumubulong ng paghihikayat sa iyong kaluluwa. Ito ay isang araw ng pagdiriwang kung sino ka at ang landas na iyong nilikha para sa iyong sarili. Habang niyayakap mo ang pagiging simple at praktikalidad ng siklo ng buwan na ito, hayaan ang korona na sumisimbolo sa iyong mga tagumpay na lumiwanag ng maliwanag sa loob, na nagliliwanag sa kagandahan ng iyong paglalakbay sa hinaharap. Sa paglalim ng araw, maaaring mapansin mong ang mga damdamin ng pagdududa sa sarili ay unti-unting nawawala, na pinapalitan ng isang lumalalim na pagpapahalaga sa iyong mga nagawa. Ang mga sandaling ito ng pagmumuni-muni ay hindi lamang nagpapalakas ng iyong kumpiyansa, kundi nagbubukas din ng mga bagong pananaw sa mga aspeto ng iyong buhay na maaaring hindi mo pa ganap na napapansin. Habang pinapayagan mo ang iyong sarili na magpahinga at magnilay, maaaring mapansin mong ang iyong pagkamalikhain ay muling nabubuhay. Ang mga ideya na matagal nang natutulog ay maaaring muling lumitaw, na nag-aalok ng mga bagong direksyon para sa personal at propesyonal na paglago. Yakapin ang mga inspirasyong ito dahil sila ay mga palatandaan ng iyong patuloy na ebolusyon. Sa mga pakikipag-ugnayan sa iba, maaaring mapansin mong ang iyong pinahusay na kamalayan sa sarili ay nagpapahintulot sa mas tunay at makabuluhang koneksyon. Ang iyong kakayahang makinig at magbahagi mula sa isang lugar ng katapatan ay lumilikha ng isang kapaligiran ng tiwala at pag-unawa na nagpapalalim sa iyong mga relasyon. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang kilalanin ang iyong pag-unlad.
Isaalang-alang ang mga aral na iyong natutunan at kung paano nila hinubog ang iyong kasalukuyang pananaw. Ang mga sandaling ito ng pasasalamat ay nagpapalakas ng iyong panloob na katatagan at inihahanda ka para sa mga hamon at tagumpay na darating. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay berde, sumisimbolo ng paglago at pagkakaisa. Ang mga maswerteng numero ay 3, 7, at 11. Ang mga maswerteng gawain ay kinabibilangan ng pagtanggap ng mga bagong pananaw, pakikilahok sa mga aktibidad na nagpapalalim ng iyong koneksyon sa kalikasan, at pagbabahagi ng iyong mga karanasan sa iba. Sa pagtatapos ng araw na ito, yakapin ang mga sandali ng katahimikan at pagninilay. Hayaan ang mga ito na magbigay sa iyo ng kaliwanagan at lakas habang patuloy mong tinatahak ang iyong landas. Tandaan, ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay isang patunay sa iyong katatagan at dedikasyon sa personal na paglago. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.